Ay, magandang barong dito mabili. So, kaya makakabili ng barong. Wow! Tumatawag si ano, Daddy Tekky. Hello? Daddy Tekky.
Hello bro, kamusta? Daddy Tekky to.
Ah.
May damit ka na? Para dun sa coming gala night this coming Friday.
Yun nga problema, wala pa eh.
May nakita ako sa Facebook yung M J Closet. Ah, sunduin kita, puntahan natin.
M J Closet. O sige, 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 tingnan. Madinat Khalifa. Ah. O sige, tingnan natin sir kung ano. Mga kapik, kamusta? Ah, Charles here. I'm with Daddy Tekky.
Daddy Tekky.
Ayan po. Andito po kami sa M J's Closet para magpagawa ng barong. So, mag-, mabuti po, ano, kausapin na natin yung ano natin.
Grabe siya.
Yung owner.
Hi po.
Ano po pangalan nila?
Hindi po ako owner. <laughs>
Or, ko ano ba?
Ah, Maricar po, ah, visit us po here sa M J Closet sa Madinat Khalifa South.
Maricar. Ay,
Ah, ang landmark po nasa Pluto, ah, New Pluto Supermarket. Gumagawa po kami ng Barong Tagalog, ah, mga Filipiniana, tsaka ano po, ah, mix po, lahat po, mga ah, uniform. So, sana po may time kayo pumunta.
phone, num-, phone number.
Ah, contact po, ah, seven seven three six six two one seven.
Alright. Maraming salamat po. So, yun po guys, uh, M J's Closet. Especially for events, occasions, Filipino occasions, mga gala, Independence Day events.
Pati mga, pati mga uniforms and other, uh, requirements po ng
School uniforms,
Ayan.
mga
choir.
Even schools pala, ayan.
tahian.
So, M J's Closet here in Madinat Khalifa South. Made to order po. Uh, post natin yung number here and yun lang.
Hospital uniform, embroidery, nag-ano rin kami embroidery.
Opo, ma'am. Embroidery.
Any kinds po ng embroidery, ginagawa po namin. Hand, ah, computer, ginagawa po namin.
Yun. Okay guys, yun, yun lang. So, tangkilikin po natin yung mga ano, lokal, mga ano, support lokal.
Tangkilikin po natin ang sarili natin.
Yun.
Promote Filipino products po.
Ayun. Bye.